I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, sinalaman nga natin na ito ang ating Donny at Belle ay talaga namang pumunta nga sa South Korea. Together na talaga namang pinag-uusapan na dahil na nga rin sa kanilang bawat post sa social media na talaga namang sobrang sweet ng ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang video nga na talaga namang umani na ng maraming komento. At ayon nga sa mga bula, Donny's mantra, happy wife, happy life for sure. Hashtag DonBelle. Tawang-tawa ako sa kanila. Please yung ngiti ni Donny after tingnan si Belle bago mababa. Kumukulit ka na be. Humiwalay lang naman sila sa mga kasama nila tapos isasama si Jello para may magpicture. This is very magjowa galawan. Hashtag DonBelle. At dito naman guys, ang napansin nga nila ang sosyal nyo naman magtampuhan. Sa Korea pa talaga. Dahil kung makikita nyo nga sa nasabing video ay parang hindi nga maganda ang mood ng ating Belle. Pero marami pa rin nga natuwa dito dahil talaga namang K-drama feels nga raw itong ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa dalawa.